Hello, isang mapagpalang araw. Ayan, update po tayo. So ito yung sinaboy namin na ano, o isinabod ang similya ng pichay. Eh, biniyayaan kami na ang dami po talagang sumibol. Halos lahat po ng buto na sinaboy namin ay talagang ano, talagang sumibol siya. Kaya ah, masyado masikip sa plat dito sa pinagsabuyan namin, kaya kami ay nag-conduct ng transplanting. Yan. So ito yung ano niya. So doon ang transplant sa itaas. So kailangan kasi magkaroon sila ng espasyo kahit ganito ka haba. Yan. So mula na matransplant to two to three, uh, two weeks. Pinakamataas na yung three weeks ay pwede na siyang ma-harvest. Pero ngayon is ano pa. Um, ang pechay kasi pag hindi pa po siya, pag masyado pa siyang masikip, hindi pa siya tutubo ng uh, malakas o hindi pa siya bubuelo. Pero kalaunan, pag ano na, pag matransplant na siya, pag maluwang na, tulad nito, malaki siya kasi wala na siyang katabing, hindi na masikip. Yan oh. Yun din oh. So ganyan ang pechay pag makabuelo na. So pag ganyan, mga two weeks, two weeks, ganyan, harvest na yan. So yan oh. So pag ganyan na kalalayo ang pechay, expected na yan na hahabol yung mga maliliit. Okay, so kailangan lang ng espasyo. So ayan din oh. So ito naman yung masyado pang masikip oh. Pero ano na yan, nakakuna na namin yan na matransplant. Yan. So yun, ipakita ko sa inyo. Yan oh, yung mga may mga espasyo, yung maluwag na sa kanilang tabi, sila ay lumalaki na talaga. Okay? At yan oh. So ganito lang siya dapat kalalayo. So medyo maluwag siya para makabuelo yung pechay natin. So yan, bagong saboy niyan. And of course, balik tayo doon at makita nyo mamaya ang ano, yung ating tinatawag na, na transplant. Yan. So dito ako dadaan. Yan. So back to farming to master ninyo. Kaya hindi po lahat ng vlog natin ay nakaukol sa ating tinatawag na spiritual. Karunungang lihim patungkol sa ano. Kasi tayo tao lang din. Kailangan po nating ipakita at ano, ah, kung ano yung mga iba pang talento natin. So yan oh. Dito maluwag na, kaya yan, bumuelo na ang pechay. Yan.
So pag tulad nito, yan oh, pag maging maluwag na to, hahabulin nila yung malalaki. Yan na. So yan oh. Kung tutuusin, pwede nang magulay yan. Pero <laughs> siyempre kulang pa yan sa edad. Yan oh. Yan. So ito yung transplant namin. Yan. So yan naman yung similya naming uh, talong. At yun naman ang siling espada. So makikita nyo dito, ang ganda ng na-transplant natin oh. Yan, siyempre parang ano, ang espasyo ng na-transplant natin ay parang nagtatanim ka ng palay. So yan oh. Update lang tayo. Yan. Yan na. So napakasarap tingnan, diba? So, pakita natin sa inyo yan. Yan. Kaya tayo ng konti. Yan. So yan. So ito, mag-aabol, maglagay kami ng fertilizer mamaya. So mga two weeks, ma-harvest na ito. Yan. So expected two weeks. So sa katapusan, may, may ani na tong tagapaglingkod ninyo. Yan. So biniyayaan kami ng ulan kagabi. Kaya ano yun. So ito, masyado na tong malalaki oh. Ito kasi yung unang tanim. Yan oh. So dyan na siya bubuelo pag ano na. Yan. Pag malayong espasyo, pero yung dahon nila ay nagkakamaya na. So yung dahon sa bawat isa ay halos magkatabi na. Yan. So ang ganyang magiging dahon sa susunod niyan ay pataas na. So yan oh. Okay. Yan. So bakit ah, hindi pa natamaan ng araw? Ano kasi kami dito, ah, rolling, ah, nakaslope ang area. At of course, um, alas siyete pa lang po ng umaga. Yan. So yan na, transplant natin lahat. Yan. So mayroon pang bagong transplant kahapon. Siyempre pasilip din natin yon sa inyo. Yan. Ito po ang buhay ng isang magsasakang antingerong manggagamot. Yun. Sa itaas. Ayan. Yan. So yan pa oh. So ito yung pupunuin namin mamaya hapon. Okay. So ito kaka-transplant lang. May namatay dahil sa sobrang init. Pero ito okay na.
Okay. So, yan po. Yan. So, laging may hose ng uh, power spray. Naging idea kasi <laughs> namin, gamit na kami ng power spray kasi uh, masyadong init. Kailangan ng tubig ang pichay. Yan. So, ang pichay, kaunting lupa. Halos ano lang sila sa surface na nakapatong. Tapos tubig at saka abono. Ayan na. May pichayan ka na. Okay.